Change oil tayo, change oil.
Tanggalin na natin itong mga tatanggalin din naman to.
Parang
Tanggalin.
top overhaul lang yata ang gawin ni Kuya Vic dito eh.
Tatanggalin rin lang naman, pananggalin na natin.
Oo. Mapapaandar yan kahit wala alternator.
Oo, kahit wala starter at alternator, tanggalin yan.
Yes, yung wirings niya.
Hihiklasin, hikit.
Yung kasi sayang at ating gagamitin yung kuwan.
Tubig pa ito, ang unang lalabas, yan, tubig yan. Oh.
Wala siya nga ano.
<laughs> Yan o, tubig yan.
Wala ka. Wala ka sa Mamaya pa yung langis na yan?
Mamaya pa yung langis na yan. O, tubig pa ang laman na yan, ha? Baka na, puno yan, puno na tubig.
Ay, salite. From Rizal, Palawan.
O yan na, puno na nga, bayan na.
Wala, wala. Wala.
<laughs>
Ano yun?
Bumusgak na.
Kaya kayo hirap ikutin.
Oh.
Baka puno na tubig. Ay, pinihit ko nakatapat ako sa heater plug ay, paligo.
Bumusgak na.
Oh.
Da.
Ala boy!
Wala. Kagaling.
1% tayo, 1%!
Ha?
1%!
Patay na.
Ala, palukan na pala tayo, 1%.
Yun mga amigo. <laughs> Ibang klase ito aming ito mga amigo. Yan, kaganina, maga. Kaya hindi namin na dapat inadi dito na yay. Sa may tayong ito. Ay, sa sobrang pagod na ay tinanghali ng gising. Hindi na napahibsa ng malayo. Dapat ay dito na ito. Mamayang hapon, sasakyan natin ang yung pinakapulong taib, kalakihan.
Dapat pala matanggal na yung ilipyo.
Yes, lang yan. Dito na natin tatanggalin. Ari din naman.
Masira lalo.
Ari din naman tanggalin na yan.
Ay mga kuya, magkuhan tayo.
O, tanggalin natin. Madali lang yung tanggalin eh. Dito at martilyo lang. Doon natin doon muna yan. Saan pa?
Tanggal tayo lisig.
Tanggalin natin, baka masira. Mamaya uli, tatae ba ito? Ikot-ikot ulit yan. Awa naman. Wala, matama-tama.
Nahirapan siya magbaluktot na yan. Kuwan na yan ay.
Ay, ito yung sako niya ito.
Matigas pala yan. Rayos.
Asero ito.
Rayos. Oo, hindi tayo nagdalang kutsilyohan eh.
Pait. Oh, pait oh. Bayo. Asan? Kuskusin na. Ano kayo dito?
Wala naman palang butas mga amigo. Babaguhin na natin yung kwan.
Agoy, wala tayong panghukay.
Kaya yan ang kamay.
Masakit nga eh. Wala nang kalyo eh.
Hindi makapangisda eh.
Dito lang harap. Atras naman yan.
Okay na. Yan ang itabi mo.
Dapat may isang lagayan lahat.
Yan lagayan. Ah, dyan malagay.
Hindi na.
Yun.
Yun. Ate muna nga ayusin tong makina mga amigo.
Bababa na natin.
Ang hindi natin sigurado dito mga amigo, starter kung aripa. Starter, alternator. Yan. Wala nang kasiguruhan yan kung aripa. Ito, ididiri natin yung langis. Parehas, transmission at saka ito. At huhugasan. Pagkakalas muna tayo pati ito. Lilinisin ang loob nito. Mga amigo, para ruwan. So, sambil pala naman ito tatalsik na oh.
Nakaunay na. Kumbaga, nakapix na dito yung mga bolt, tapos tatapalan na. Kumbaga, yung fix na yung hindi. Hindi na yung ano para na
12. Ba't anong kukunin mo?
Yan, pagka ko ano,
Pagsira.
alternator.
sira yan. Tatanong ko sa kanya kung merong may stock sila niyan. Mga katayan na.
Lost thread pala itong ano. Kaya pala dinouble nut. Lost thread na mga amigo.
Change oil tayo, change oil.
Tanggalin na natin itong mga tatanggalin din naman to.
Parang
Tanggalin.
top overhaul lang yata ang gawin ni Kuya Vic dito eh.
Tatanggalin rin lang naman. Pananggalin na natin.
Oo. Mapapaandar yan na kahit wala alternator.
Oo, kahit wala starter at alternator, kanta yan.
Yes, yung wirings niya.
Hihiklasin, hikit.
Okay pa.
Kaya lang gusto ni Amigo Bido lagyan at na para na yung makina ay nahahanginan. Oo. Hindi naman dito gaanong nainit, kaya lang ibig sabihin niya na para daw yung sahig, palagi ding malamig. Kaya inilagay niya ito.
Yung kwan yan, Kuya Vic, yung fuel filter, pwede pa yan?
Alin?
Fuel filter, pwede pa yan ano?
Fuel.
Yun, filter. Pwede pa siguro yan ano?
Oo, oh, pwede ba yan? Hindi naman yan nasisira. Nang basta-basta.
Ay, starter.
Kakalasin nila ang, hindi kalasin na muna.
Kalasin muna.
Para kakalasin nila naman ito, lilinisan ito eh. Saka aalamin ko ito hindi sunog.
Ano yan, ay ititester kung
Kakalasin talaga siya, may tubig sa loob ay.
hihimay-himayin.
Himay-himayin.
Tapos si kun ulit, balik.
Oo. Baka may tubig na sa loob yan eh, hindi natin sigurado.
Ano ang pwedeng pang kuan dyan? Krudo, pang kuan, o gasolina? Panghugas ba?
Pwedeng gasolina.
Tapos patutuyuin agad ano? Kaya lacquer.
Ariding tubig lang muna, tapos patuyuin na lang. Pero pag gasolina kasi, pag mabilisan yun. Pag madalian. Bibili tayo ng langis mga amigo.
Mamaya. Baka magsiritin dyan.
Hindi naman yan kagad eh. Tutulo.
Huwag mong pasiritin, sayang. At ating gagamitin yung kuan.
Tubig pa ito. Ang unang lalabas, yan o, tubig yan o.
Wala siya nga ano.
<laughs> Yan o, tubig yan.
Wala ka. Wala ka sa Mamaya pa yung langis na yan.
Mamaya pa yung langis na yan. O, tubig pa ang laman na yan. Ha? Baka na, puno yan. Puno na tubig.
Grabe oh.
O, puno tubig yan. Buhay yung mga kamera ka, buhay.
Puro tubig.
Buhay yan.
Oo.
Tubig pa yan o.
Ito daming tubig. Ay mga suyo, tubig oh. Yay.
Pag ubos na tubig, langis ang huling lalabas dyan, langis.
Pag langis na, eh, sarado mo na.
Oh, sasahudan na natin ang kwat para hindi kumalat yung langis sa kasko. Yan, may halo na oh.
Yun. May halo na. O, patsin mo na. O, patsin. Takbo mo na. <laughs>
Dandahanin lang yan. At hindi sumama yung tubig, yung langis.
Ang galingan eh.
Pag sa laot ay...
Oy! Halika. Andito na, hinahanap ka na ng viewers. Hinahanap ka na ni Manny Pasko. <laughs> Shout out kay Manny Pasko.
Ha? Ayan ang maganda. Naka-charge ka na, masarap yan para makabawi-bawi sa katawang laman ba? Para may charge ulit, may panlaban ulit tayo sa ating panibagong hamon ng ating buhay. <laughs> Ayan, magtatanggal kami ng langis. Kay testingin natin paandarin para kung sakaling andar, edi. Ito man kaya sigurado mo napatay bago na lumugo.
Yan o. Tapos ang pangsahod sa langis, pag mag-change oil. Ito, yung iba tamad na magsahod eh. Papatagasin na lang nila sa kasko.
Styro.
Tapos saka lilimasin. Doon na lang kukunin sa kasko yung langis.
Pagkatapos lalagyan
Ganyan yung gawa ng iba eh.
ng
Papaano din na lang sa kasko ano, amigo Bito.
dalawa na mahaba na
Tapos lilimasin. Ganyan ang gawa ng iba. Ayan o. Kakalungin mo lang yan eh, ganyan. Tapos tanggalin yung plug. Yan.
Tapos pagdating sa sahig naman, pagdating sa sahig, angat tayo ng buwan, angat tayo ng ito. Yung pinakang bunganga sa
Siguro yung filter kahit hindi nakalasin, hindi man niya papasok dyan.
angat yan
Oo.
Hindi man niya papasok dyan yung langis.
papasok na lang.
Hindi, baka may pumasok na din ako na.
Tubig? Hindi, hindi papasok ng tubig yan.
Pasok tubig yan?
Hindi.
Kasi ang breather ito ay malayo ay.
Oh, baka meron diyang sa'yo.
Tagal ng langis?
Oh,
Palangin muna kami ng
Ya. Ah, Rawik.
1% lang ang tubo.
Ya!
baka masabi ka.
Ah, sige, sige. Ah, ito na po yung pusit.
Ayan ang pusit!
Mm.
Da! Yan mga soyo, ang pusit oh.
Parang wala naman tubig.
Wala nga tubig, pwede natin gamitin ulit ito.
Parang walang tubig, Kuya Vic.
Ito tapo ko ng tubig ay.
Boy!
Ha?
Butas boy.
Ay, nabutas. Saan ba lugar kayo naubos? Ah, ito yung Infanta, Quezon. Yan, Dinahican. Maraming dumadaan dito mga Bisaya kasi dito ay magandang dagat dito. Magandang pangingisda. At saka marami dito mga may bangka. Kaya ito ay kahit Katagalugan, maraming Bisaya dito.
Diyan, Dimai. Bago ako naging mangisda, isa akong operator ng chinso. Ah, sa amigo Vic, oh. Operator ng chinso yan. Yan ang nagturo sa tatay ko.
Ako ang una-una ang chainsaw operator dito sa Dinican.
Amigo Vic. Oh, yan, si Kuya Vic, ang chainsaw operator dito, kauna-unahan. Tapos tinuruan niya yung tatay ko, tsaka yung isang nandyan.
Helper ko dati yun eh. Papa ni papa mo. Tapos ay hanggang nung natuto na, nagbalik ako sa pangingisda, nagtuloy-tuloy siya sa sinso.
Oo. Kami idol, may chainsaw kami. Nagchichinso tatay ko. Hanggang ngayon. Ayan. Michael Visitacion, mama ko taga Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Mindanao. So mga taga Mindanao pa rin sa ating viewers. Kung marami tayong kabisaya ang viewers, ah. Kasuyo, baka may sekretong butas yan, Kasuyo. Wala naman po, kasi kagabi ay lumutang na to kagabi. So hanggang ngayon, wala naman pumapasok na tubig. Simula nang malimasan. So yun lang talaga yung expectation po namin yung sa takip.
Bango ng ano?
Pumasok.
Kabango ng inihaw.
Kaya,
Nakagutom ang inihaw. Na mga tuyo.
sana wag tipirin kasi sa materialis, kubaling magastos kung sulit naman. Ah, po. Hindi na po tinitipid ni Kasuyo, talagang wala na po talagang
Talagang wala lang magastos.
talagang wala na po gagastusin talaga.
Hindi na makatipid at wala nang gagastusin.
<laughs> Kaya ang gagawin na ni Kasuyo ulit, ay iutang ito sa mga viewers na mapipera.
Wala pang gastos.
<laughs> Para may pa-repair yung unahan.
Ganun na nga mangyari.
<laughs> Iikot ko, hirap ikutin. Ayun pala eh. Siguro may tubig. Yan, ikutin natin ulit mga amigo.
Pa-shout out boss.
Kanina ko pa iniikot eh, matigas.
Sa pamilya Jacob ay Salete from Rizal, Palawan.
Uy, yan na, puno na nga, kaya na.
Wala, wala. Wala.
<laughs>
Ano yun?
Bumusgak na.
Kaya ko hirap ikutin.
Oh.
Baka puno na tubig. Ay, pinihit ko nakatapat ako doon sa heater plug ay, paligo.
Bumusgak na.
Oh.
Da.
Ala boy!
La. Kagaling.
1% tayo, 1%!
Ha?
1%!
Paktay na.
Ala, palubat na pala tayo, 1% na lang.
Relive na lang tayo mga, relive.
Oh.
Overlive na lang po mamaya.
Magcha-charge muna tayo.
Ram TV Vlog, ilan lahat bangka ni Boss Alan bukod dun sa Irish J? Ano ba, isang buwan ng fiber ito, meron yung...
Apat.
Ay, kasoyo!
Ay.
Apat! Ay, nalubat na! Kontak lang kayo pag meron kayong mga huling ano, mga maliliit.
Oo.
Parang,
Oo, ganun ha. Paano kayo nakakamonitor? Meron kayo DC? Sa presyo? Paano kayo nakakamonitor?
sino yun?
Sa office po mismo yun.
Agriculture. Kung ano yung presyo doon. Yan ang susundin. Para... Ha? Oh, sarili ko ito. Lang ako dyan. Ayun, Kuya Vic. Ito mga nasikaso ko para wala utang.
Ah, nagkubang ka?
Baka
Oo.
yung nag-aasikaso ng kuhan.
Oo. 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 Partner natin. Saan yan? Live na lang tayo mamaya. Saan yan? Fire ng kami. Isda.
Kapatid ko.
Yun o mga amigo, inipon ko muna dito at na para mahawan to sa loob yung mga pinagtatanggal ko.
Iyak si Kasuyo. Wala nang pagbablog si Kasuyo.
At yan o, pinagsasasabon muna at yan, langis, kadulas.
Ang nasilid ko yung ano ah.
Iyak sana si Kasuyo kung nawala yung ating GoPro.
Kawawa naman.
<laughs>
Kawawa naman eh.
Wala na tayong panghanap buhay.
Yan o, pati makina, ligo yan.
Diyan ka sa kwan boy, makina ako dito sa hulihan. Ito, ano natin? Yan.
Malagkit ah.
Lahat ng madulas.
Dali ba rito?
Bilis na eh.
Oo, lahat ng madulas.
Saan? Bakit naman?
Ah, muntik na huli.
Tik na mahulog ang galon.
Ang galon.
Galon si Kasuyo. Diyan ka si Kasuyo.
Yay.
Tara. Okay.
Nasa, abot nyo lang yung nozzle sa akin. Saan yung nozzle? Kasuyo.
Ay!
Ay, Kasuyo.
One.
Asa ba tong kuwag na, tong bar kay na mo kay kuwag gabi?
Di.
Eh, may mga buhangin-buhangin yun ay. Yung panaksak sa generator.
Ha?
Panaksak sa generator.
Hindi ba hindi nakasaksak?
Hindi, rekta man yan, rekta. Ay, may buhangin-buhangin yung silalim. May to sprayhan. Para lumabas yung mga buhangin-buhangin.
Wala diyan sa bubong?
Ha?
Wala diyan sa bubong? Wala diyan?
Ah, ito.
Yan. Oh. Ito pa daw buhangin na. May ikot niya pataas. Oo.
Okay.
Pag tinanggal to, ano, dapat na makatanggal yan, dapat yan.
Yun, mga amigo, oh. Yung may buha-buhangin kasi yung belt. Amigo, kukunin yung takip at itatakip dito sa unahan. Yan ang re-repair namin mga amigo. Iuunay na namin yung budiga. Siguro ito, hindi na ito dala. Maaaring makikita naman yan pag kung sakali mang ano, kung sakali mang kulang ang laman ng budiga. Pero lalaki yan eh pag unay. Malaki na yan. Pag sakali man siyang kulang, pwede naman ano, pwede namang pag dito yung <clears throat> magdala ng styrofoam, isang piraso na lang. Oh, isang foam na lang ang dadalahin. Pwedeng ibalagbag lang doon sa ulihan, oh. Kutsintahan, lagayan ng mga pamain at saka pag may mga tirang yelo, yun, pwede na yun. Okay na. Yun, tatakpan lang at para pag mag-uulan, hindi mapuno ng tubig. Yun. Tagilid.
Yeah.
Muna.
Gilid.
Diyan ka humawak sa labi, sa loob. Diyan sa loob ka humawak yan. Antay.
Pato lang muna doon. Doon na. Yan.
Aba, ito nga pala, abot sa paa ko. Mahaba ang takip. Aba. Yun. Pag nailagay yung mga takip dito ay,
Dito napasok na soyo. Dito.
oh, di na napasok diyan sa may labi na yan. Dito sa loob, dito.
Labi na yan.
Yan, kaya napuno ng tubig dito duman.
Tapos dito pa. Isa, dalawa. Ang pasok.
Pag lumampas dito, dito may papasok din dito.
Dalawa ang pasok.
Ay, ito ang gagawin. Pag ito yung nakaunay na, dito siguro ipapantay ko dito yung budiga. Dito ko ipapantay. Tataas na yung sapatos sa unahan. Yung sapatos diyan, ipaparehas na dito.
Oo.
Tapos dito na hanggang dito na ang sahig. Ito na ang sahig.
Oh, yan ang sahig.
Oh, yan na yung sahig. Oh, malalim na yung budiga. Unay, lulukang na siya, tataas pa. Ay, kahit wala na ito.
Wala na yan.
Hindi na yan.
Putulin na natin yan.
Isipin mo kung gano'n nakataas siya. Oh. Ayan. Marami ng laman na yan.
Ano yung takip na natira doon? Sa ulihan yun?
Sa makina yun.
Ah, sa makina yun?
Oh, dalawa.
Sayang to. Ta.
Ayun. Yung banyera, iuwi muna natin. Nandyan yung mga tornilyo. Baka mga wala.
Mga gamit.
Mga gamit. Ay, ito ah.
Ha?
Saan natin lusot to?
Alin?
Ah, bagay dito sa ilalim, di naman tututulo. Huwag lang mababa masyado. Baba ko lang sa kunti.
Oh.
Ah, si Ilok talaga ay payag ng ano ah. Pabayaan yung bangkay.
Ayan, abangan nyo mga mamaya katuro. At magantay kami ng kain. Hoy! Mamaya tapos ito! Mamaya tatakas!
Hoy! Hoy!
Matapos parata!
As pa siya. Bukas malapit na siya doon.
Ah, nawala ang takip itong huli. Tatlo.
Tatlo. Ito. Sa may cross joint, tapat dito. Yung mismo makina ay buo naman. Yun. <clears throat> Ito mga amigo ay kuhan yung starter at saka alternator, yun ang aking lilinisin pa. Yun ang hindi ko pa nalinis. Yung alternator, eh wala na tayong sigurado doon. Hindi pa rin. Hindi pa rin siguro, hindi lang sigurado, pero pag kinalas makikita naman yun, pagkasurtin, matitister na. Pagka yun ay sunog, pati yung starter. Yung starter, alam mo yun, starter, pag yan nakakabit yung battery, pag napasok na, naangat ng tubig, pag tumaas ng tubig, na-start yan.
Ilang takip? Ilang takip ang nawala?
Kahit pag nasa ilalim ng tubig na, at na-grounded na, na-start. Pero yun ang delikado pag umistart siya. Pag malakas ang battery, napipirsa ang makina.
Ah. Ayun. Ba't mo tinalo doon?
Amigo, amin muna nga ako din ulit pabalik itong mga ginamit nito, generator, lahat.
Kanina pa yung ang problema na yan.
Ay di yan na, sa nagbutada.
May patoy.
Nagpapoy.
Yun, at abangan nyo na lang uli yung aming sunod na gagawin.
Hindi ka naman ng patoy.
Baka Bukas namin na ito mapapandar. Gawa ng nilinis muna namin.
Shout out nga pala.
Patutuluin muna namin bago ulit.
Shout out nga pala doon sa nagpamerinda.
O yun, shout out nga pala sa nagpamerinda. Salamat sa inyo.
Sa
Salamat.
Oo, mayroon pa.
nagpadala sa'yo ng 1K.
Oh, bukas ulit.
Oo. Uy, naipadala pala.
Nagpadala ng 1K sa'yo. Nagpadala ba yung 1K?
Mamaya ating chichik.
Oo.
Si, anong pangalan na?
Mayroon daw kung nandiyan na, salamat.
Iba to pangalan niya eh.
Si Milgaw.
Box, ano?
Uy, sorry.
Box, ano sa apelyido?
Hindi na.
Bro,
Oo. Pinadalhan daw pala ako ng 1K. Chichik. Ah, chichik pa pala. Hindi pa na-check ni Kasuyo ay.
I-check pa natin.
Oo.
Kaya dyan yung mantika mo.
Yun, mga amigo, abang-abang lang. At eh, ang dapat na gagawin ko sana yung atin ng bangka.
Paso boy.
Aking din kakalasin yung makina na yun at susurbihin din kung na pasok ba ng tubig o hindi. Hindi pa rin naman sigurado, gawa na hindi naman talaga yun nakapawan. Kumbaga may nakabot lang.
Ito sa kaserola ito.
Ay baka nagkatubig.
Wala naman yata kasi.
Pagka na sigurado na walang tubig, papaandarin ko siya.
Ano ba?
Gawa ng matagal na siyang hindi napapaandar.
Oo, binagay manok kahapon. Nandoon sa inyo.
Yung bangka natin amigo, bago in-standby yan, nakakondisyon yan, lumalaot yan eh. Ay kaya lang naabutan ng expire ng papel.
Ang manok ay tapon. Sariwa yun.
Tapos nasabayan ng paghihigpit ng Coast Guard, hindi na ako nakalaot.
Niluto na kahapon. Ay, tapon. Di mo kayo nagpunta sa bahay.
Ayun, hanggang ngayon.
Niluto na eh. Ginawa tinula eh.
Ayun.
Hindi kayo kumain sa bahay.
Ang ano lang yan, para gumanda, pintura, wala yung repairin dahil yan na may ayos pa mga amigo. Yan ay matitibay pa lahat ng pyesa ng ating bangka. Yan ay kwampa yan. Pili ang kahoy na ginamit. Oh. Ayun, abangan nyo lang mga amigo, yung ating susunod na kabanata daw, sabi ni Kasuyo.
Kabanata.
Sunod na video.